1950, arok kaan. pa 1950. Ang primerong primero, ang nga lang ni Tagat Grande. Iyo, Tagat okay. Grande. Ngunyan, o di, o, so mga opisyalis ka, 1950, si Siaga, Siaga, Valdez, Milagros Valdez, kung uh, sunaging pantalyon, so kapitan. O, tenyente ba kung kapitan? Oh, oh, tenyente. Ten ah, Ay, ayo po, kung dati. Bakong tenyente, kapitan. O oh, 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 kapitan, tenyente. Okay. Pantalyon, um, dangan, ah, um, uh, pidrok, Opo. na berse. Nagburo ng sinda. Na, so, pati, sunis na sinyo, radipati ma bibiyak tak nang kubung o puro ermita papa sinisid sa ditn sapel yo duman sa mighty daga ni siaga papa ngonian ag kunyan uni ong ngaya sa atong imahen krista sinyo wali padre kaya gin, ginarana ni Inday ni K. Bakuk ng Tagas Gali, Mr. Senyora D. Uh, Patina, Balangay uh, Patina. Duma, uh, yung mga pinikan sa iya sa itong imahe na ini, Mr. Senyora uh, halawin na ni kung mo na scrape Sa info. Yung sa barangay. Pwede ko Pwede